Kuya, magandang umaga.
Good morning po.
Ah, ano po pangalan niyo?
Danilo Salvador po.
Danilo Salvador. Kuya, saan ka nakatira? Dito lang?
Dito lang po sa harapan ng ano.
Ilang taon na po kayo?
fifty-five na po nitong May twenty-six.
So, sa hirap ng buhay, ah, nagkaproblema ka nung mga nakaraang taon and then, ah, sabi mo nga, ah, nakulong ka, 'no?
Naga naga nag-aaral po kasi ako noon ng criminology, eh, ak akro po, hinarang ako.
Then nakalaya ka. Opo.
Ako po Tau Gamma, fraternity.
Ah, okey.
Eh, pinagsasaksak po nila ako, pinagtanggol ko yung sarili.
So si sa, ah, kagandahang palad, sino po ang nagpalaya sa inyo?
Si ano nga, Presidente Rodrigo Duterte po.
Ay, opo. Ah, sa ngayon po, ah, wala pa rin kayong inuuwiang pamilya?
<unintelligible>
Hindi pa rin kayo nagkikita ng
Hindi, nagkikita po kami kaya lang po ang sabi po sa akin ng superintendent saka ng director do'n, 'wag daw po ako masyadong magpakita do'n sa complainant po kasi dalawang magkapatid po 'yun saka pinsan ko.
Hmm. So, ah, hindi ka ba humiling ng trabaho, kuya? Kayong mga binigyan ng pagkakataon, hindi ka
Hindi, ang sabi po kasi ni Presidente Duterte no'n, lahat daw po nung pinalaya na ng thirteen hanggang nineteen, bibigyan daw po kami ng puhunan, pinapupunta po kami do'n sa opisina. Eh, nung nag-try po ako na pumunta do'n, ang nakausap ko po secretary niya, eh, masungit.
Oo.
Tapos ganito, ganito, pinababalik kami ilang araw, ang dami, eh, ang layo-layo pa ng
So, wala po kayong nakuha?
Wa wala po, wala po. Pero ngayon ho, sabi ho pumunta daw po kami sa DOLE, saka do'n sa Malacañang.
So Eh, paano po 'yan, wala na po si Du Mister Duterte ngayon.
Eh, kaya nga ho, eh.
Hindi na po siya
Hindi, dito naman po kay Marcos, lahat daw po ng lumaya ng thirteen hanggang nineteen, hanggang di hanggang dito sa twe ano, twenty twenty-three, bibigyan daw ho ng puhunan ng DOLE saka ano, yung kaban daw po ng bigas ba saka yung tawag eh, hindi pa ako naiano kasi kailangan po marehistro pa ako dito, eh.
Eh, ano po ang nangyari?
Hindi pa ako naka-register dito, eh.
Ah, okey.
Kasi magtu-two years na po ako dito pero limang buwan po ako nawala rito, nagkasakit po ako.
So, hindi pa po kayo bumoboto dito?
Hindi pa po.
So, saan po kayo nakarehistro?
Sa Santa Maria, Bulacan po.
Hindi na po kayo dun babalik?
Bumabalik din po ako do'n, sa isang buwan ho, isang beses lang po ako umuwi.
Kasi kuya, kung saan ka nakarehistro dun ka boboto. Ngayon nandito ang buhay mo sa Alabang. So, kailangan magparehistro ka dito para ano so lakarin mo po yung rehistro mo para ikaw ay makakuha ng mga ayuda, ano po?
Ah, kaya nga po.
At, ah ah, kuya, 'pag bumoto ka, magpakatalino ka, 'no? Alam ko nag-aral ka naman, alam mong tama't mali, alam mo kung sino ang maasahan at hindi, alam mo kung sino ang pag-asa ng bayan. So, sana po 'pag bumoto ka, piliin mo yung pinaka the best ng pulitiko na kahit hindi tayo nabibigyan ng mga gusto natin kaagad-agad, naaayos naman yung ating bansa, ano po? At, ah, nabibigyan tayo ng pag-asa.
Opo.
Hindi lang po yung pansamantalang kasiyahan, bagkus, eh, dapat po pati yung kasiyahan natin habang panahon na aanihin ng ating mga kaapu-apuhan. Kasi sure may apo ka na, 'di ba, kuya? So, yun po yung pinaka the best. Alam niyo nalulungkot ako pero na nalulungkot ako sa'yo dahil nandiyan ka, natutuwa naman ako kasi kahit nandiyan ka lang, malaya ka. Nagagawa mo na ang lahat ng gusto mong gawin. At sabi niyo nga po, kanino kayo humugot ng, ah, ng lakas, kay Job sa Bible.
Pero po.
Opo. Alam mo kuya, yung katulad mo, ano eh, hindi yan hindi yan pinababayaan ng Diyos. Alam mo yung ibinababa, yun yung itinataas ng Panginoon. Yung kawawa, yun yung mas minamahal niya. Kaya kung ano man yung mga kapilyuhan mo noon, kalimutan mo na ha. At, ah, ano ka, anong tawag dito, talagang baguhin mo na kasi ano eh, ah, masarap po mabuhay ng nakakagalaw ka na parang ibon, 'di ba? Yun po yung pinaka the best.
Yung ma- mamuhay po ba ng normal na hindi ka nagtatago?
Opo, normal, oo, kuya. So, kuya, dahil pinagbigyan mo ko na makapag-vlog-vlog tayo, pagpasensyahan mo na 'to kasi may lakad ako, 'no? Pagpasensyahan mo na 'tong maibibigay ko sa'yo, 'no? At, ah, teka, sandali lang. <laughs> Ako kasi ay pupunta ng ating West Philippine Sea ngayon.
Ah, ah, doon po sa ano yun.
Alam mo naman yun, 'di ba, sa Zambales. Kasi po, ah, ipinaglalaban natin yung ating, ah, mga ari-arian ng Pilipinas, alang-alang sa ating mga
Alam niyo po, ma- marami, marami naman pong pwedeng iboto na karapat-dapat. Ang problema nga ho, hindi naman din ho nananalo. Alam niyo kung bakit?
Opo.
Dinadaya <laughs> naman ho sila, di ba?
Oo, totoo yan, tama ka. Napakarami nating pulitiko na mabubuti, na ang iniisip ay ang bayan lang.
Dapat si Fernando po, di ba? Ayaw naman tumakbo, pero pinilit ng tao na tumakbo, pero panalo siya.
Yes, kuya. Oo.
Namatay si du- ano sa sa, sama ng loob eh.
Totoo si Fernando Poe, 'no?
Na-comatose eh. Eh, totoong tao yun.
Oo, totoo yan. Kaya nga ano eh, kaya nga sayang. Kuya, kunin mo 'to, kasi kung hindi lang ako babiyahe, eh Kuya, oh, hawakan.
Ang dami naman po.
Sige, kunin mo yan. Ito, ka kakaunti po ito.
Maraming salamat po.
<laughs> Konti lang yan, pambili mo ng pagkain, ha? Iniintay ko lang kasi yung kasama ko, eh.
Ah, may kasama ako, vlogger din, galing Japan. So, dito kami magtatagpo. So, kuya, huwag ka nang iiyak.
Hindi po.
Pagpunta ko dito sa Alabang, hanapin uli kita, ha? Ako po si Aling Maria, huwag mo akong kalimutan.
Opo.
May cellphone ka ba? Wala? Sayang, hindi mo mapapanood yung mga vlog ko, no?
Oo nga ako maka Oo nga ako. Pangarap, pangarap ko rin po nag-iipon-ipon po ako.
Pero,
Kasi pag gabi po, nangangalakal po ako.
opo.
Para maka, nakabili po ako ng kariton yung
Kawawa naman. Oo, kuya, mag-ipon ka. Malay mo, pagbalik ko, marami na akong pera. Bibilhan na kita ng kariton. <laughs> Ayan, kuya.
Maraming salamat.
Okay, thank you. Ito po. Diyan po nakatira si kuya, oh.
Gusto, mm, gusto pong bahala sa inyo.
Diyan po siya natutulog sa labas na yan. At uh, eto nga po. Eto po si kuya. Dito. Hello, kuya. Iingat ka, ha?
Ingat din po kayo.
Opo. Tandaan nyo, mas minamahal ko yung mga taong kagaya mo kaysa doon sa humihiga sa pera. Kasi yung mga pera nila, hindi natin alam kung pera ng gobyerno yon, pera natin yon, di ba? Kaya maraming naghihirap na katulad mo kasi sa halip na kayo ay nabibigyan ng kanilang mga pangako, hindi nila maibigay kasi yung perang hawak nila, ninakaw lang din nila yan sa atin.
Opo.
Di ba, kuya?
Opo.
Salamat, kuya, ha?
Opo.
Yan po si kuya. Ano nga po ulit pangalan?
Danilo Salvador Junior
Si Kuya Danilo po. Yan po. Nagkita po kami dito. Ah, siya po ang naglilinis-linis dito sa seven eleven. Then bumili naman po ako ng kape. Kaya po <laughs> ako'y narito. Kaya hinihintay ko po si Brother Roy Japan Tour. Okay po, thank you so much. Kuya, babay ka na.
Thank you po. Bye-bye po.
Thank you.
Maraming salamat din po.
Okay, kuya.